Sis binangkal. Nagutom ako. Sarap. Dalawang balot. Saan? Ayaw binangkal? Ay, hindi ka pala nag-ano binangkal, ano?
Hindi, isa rin binangkal ito.
Sorry, isang balot? fifty, six, seven, eight, eighty. Ito pa, oh. Good morning, good morning, good morning. Ayan, good morning mga kabindors. Yan, dito tayo ngayon ulit sa kalsada kahit masama ang panahon. Ayan, mayroon pong bagyo. Ayan mga kabindors. Tayo maglalako ng binangkal. Kita niyo yung aking binangkal. Pakita ko sa inyo. Ito ating binangkal. So mabili po. Mabili ngayon ang ating paninda. Ayan. Ayan mga kabindors. Oh. Sama pa rin ang panahon. May bagyo pa rin. Uh, siguro, sabi nila eh, ngayon yata lalabas ang bagyo. Pero ganito pa rin, sama ng panahon.
Pag magtitinda ka ulit, bili mo akong kape.
Oh, sige po.
Masarap din sa kape.
Masarap sa kape yan.
Magkano to?
thirty.
Sampung piso isa?
Opo. Mahal na eh.
Hala!
Oo nga po.
Kala ko, sampu ang laman.
Hindi.
Wala.
Ano, sampung piso isa. Bale, magkano yan?
thirty saka twenty-five.
fifty-five.
fifty-five. fifty na lang.
ten, twenty, thirty, forty.
twenty na lang.
Hindi kaya. fifty-five. ten, twenty, thirty, forty, fifty-five. Ay, forty-five. fifty-five, forty-five pala. ten, twenty, thirty, forty-five. Di kaya, te. Mahal na ngayon.
Oh, that two hundred yun eh.
Oo nga. Teka lang, te.
Ah, dahil bunga ng ano,
Ano yan?
sili.
Kuha ka na lang dyan.
Hindi, bibidyohan ko lang.
Daming bunga, oh.
Dahil bunga.
Kaya lang, hindi bihira lang nahihinog ganyan.
Bakit? Ayan na guys, ang after ng bagyo. Masama pa rin ang panahon. Sarap magulay oh. Ayan oh, mga vendors oh. Parang naglalaway na naman ako dyan sa malunggay na yan ah. Parang ang sarap na naman magata. O, diba? Sama pandanda na lakad natin kasi madulas. Putang barilay lang. Seventy-five. Sixty. Seventy-five. Thank you.
Sabi niyo trenta.
Ay, oo nga pala. Bakit nga pala sa seventy-five? Uh, ano lang, uh, fifty, sixty, seventy. Yun. Kasi binangkal. Nagutom ako. Sarap. Mm. Yan, correct, oh. Yan, correct. Linaw ng tubig, oh. Ayan mga kabindors, tayo duman ng palengke, bumili tayo ng Baguio beans para po may sa tanghalian natin. Tayo magluluto ng at meron na rin tayong panahog. Ayan mga kabindors, bumili na rin ako ng panahog. Ayan.